Po, banggitin natin ang ating pangalan.
Ako si Marciana.
Sa aking dangal at aking sariling kagustuhan,
Sa aking dangal at sa aking sariling kagustuhan,
ngayon ay buong puso akong nanunumpa na gagawin ko
Ngayon ay buong puso akong nanunumpa
na gagawin ko
sa abot ng aking makakaya
sa abot ng aking makakaya,
ang maging isang responsableng miyembro
ang maging isang responsableng miyembro
ng Alumni Association ng Unibersidad ng Makati.
Ng Alumni Association ng Unibersidad ng
Unibersidad ng Makati.
Itataguyod ko at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon
Itataguyod ko at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon
at mga batas.
At mga batas.
At susundin ang mga alituntunin nito.
Susundin ang mga alituntunin nito.
Ako ay nagtatakda sa mga obligasyon ito sa aking sarili ng may kusang loob.
Ako ay nagtatakda sa mga obligasyon ito sa aking sarili na may kusang loob.
Walang anumang pag-aalinlangan o layunin ng pag-iwas.
Walang anumang pag-aalinlangan o layunin ng
pag-iwas.
Kasiyahan nawa ako ng Panginoon.
Kasiyahan nawa ako ng Panginoon.